So for today's video, ay kami ay maliligo milog. Kasama ko po si tita. Pero marami kami.
Sama ko si Tita pero
<laughs> Pero marami kami. Isasama ko kayo papuntang Piit. Mano, hintoy. Char. Uy. Yap.
Ikamas.
Yan, nakakuha ko ng kamyas. Masarap to, kamyas. Sige, pakita ko mukha ko. Kamyas.
Bantay siya niya na.
Saan ba si Isabel? Wala doon ah.
Wala.
Ito nga sumama yun eh. Eh wala man doon.
Wala siya.
Nauna na!
Wala siya doon sa bahay.
Nauna na yata!
Hindi namin nakita eh.
Nawawala eh. Gala kasi.
Pag uwi natin mamaya, hindi naman tayo siguro abutin alas 8. Bagal lang ang lakad. Importante makauwi. Experience ba?
Oo.
Oo nga, siya nga nauna eh. Ang angas din eh. Diyan na yung ilog, Char. Ayan na yung ilog oh. Diba? Pit na to, Char. <laughs> Pupunta pa tayong school bago dito makarating. Ay, matadaanan muna natin yung school bago tayo makarating doon. Ah, makikita nyo, nasa ilog na ako.
Oo, mag-transition ka.
Okay.
One.
2.
Bigyan kita. Sabi mo. Nasa ano ka na?
Okay. Let's go!
Tatalon ka.
Nandito na ako! Guys, super ganda po dito. Pero po, mamamatay ka lang po dito.
Hello! Lo, mo.
Ayo.
Malalim daw din eh.
Tatalon!
Ikaw nga.
Ilagay mo dun.
Sa akin to. Sabi nga. Nakalaga! Tato! Tato!
Sila mga puno pa rin
Wow! Kalupit! Kalupit mo! Ganyan! Malagkot!
Malalim dyan? Dyan lang?
Ay, kupal! May pa hindi ako! Ay, gago! May 15 ako!
Ganon, mababaw na yun.
Oo nga, oo nga.
Wala. Mababaw lang na.
Wow.
Doon na, doon na, doon na. Doon na mababaw.
Wow, ang babaw nga.
Dito! Dito mababaw.
O sige, dyan ano?
Doon na, doon tayo, doon. Oh. Dyan, okay, dyan, dyan.
Dito tayo!
Ulit.
Dyan! Hello! May 50 pesos ako! Ay, 20 pesos na pala.
Nabasa yung 20 just ko.
Tara dyan, tatalon.